I'm Jackie.
Sige, basahin mo.
I'm in a situation na hindi ko makalimutan ang past relationship ko. He is my first BF. We were together from high school to college. Unfortunately, we were not destined to be with each other. Or are we?
Ano ba ito? Dami niyang tanong. Yung una, should we?
Oo.
Yung pangalawa, are we?
Oo.
Okay.
Oo nga eh. After we parted ways, I had another guy in my life.
<chuckles>
The thing is, kahit second boyfriend ko pa lang siya, nabuntis niya ako and he is my husband now.
Mhm.
Despite having a baby with him and that we're already married, I always felt a lot of panghihinayang na hindi si first ang nakatuluyan ko.
Mhm.
For me, he is perfect. We had a perfect relationship way back then. Both our families are in good terms until now. Yan. Nagkahiwalay lang kami nung magpunta ako dito sa Manila for OJT after college. We broke up because of LDR, but the communication was still there.
Mhm.
We are still in good terms as friends.
Mhm.
It's been 10 years since we broke up, but we still enjoy each other.
Ha?
We still enjoy each other. Sana man lang each other's company or each other's ano, yung friendship.
Paano? Oo nga eh.
Pero we still enjoy each other. Medyo hindi ko alam kung papaano sila nag-e-enjoy, no? Kahit we don't see each other, we still chat or talk through the net. Diba, medyo ano sila, they kept in touch.
Mhm.
What's troubling me now is lagi kong kino-compare ang hubby ko sa kanya. Napapanaginipan ko siya to the point na one dream I had was ikinasal kami.
Ayan na. Hmm.
Lagi ko din naaalala ang relationship namin before. Every time may nakikita akong couple na happy and sweet together. Hindi ko talaga maisip kung bakit ganito ka-strong ang nararamdaman ko sa kanya.
Hmm.
I know hindi ito tama pero talaga bang may ganito? I can't seem to control myself for my affection for him.
Mhm.
The thing is, mas lalo pa lumalakas knowing that he is still single until now.
Hmm. Si ate. Si ate.
Umaasa pa, umaasa pa, oo. Naisip ko tuloy, baka kami talaga ang itinadhana pero I missed our chance by getting pregnant. Hay. Ayan oh, hay. I really don't know na. Grabe, it's so konyo naman si girl.
Hmm.
I just hope you can give me some advice. Thank you for taking time to read my letter on air. I hope I can get to listen to you, Doc and Stan. Thank you. From your ka-feeling, Jackie.
Mm.
Oh.
Dear Jackie. Dear Jackie, maraming salamat sa iyong sulat at sa pamamahagi ng iyong kwento sa amin dito sa Feeding. Hanggang doon na lang kaya ko. <laughs>
<laughs> Okey lang pagalitan mo na si Jackie, wala namang problema yun.
<laughs> Hindi ko siya mapagalitan.
Hmm.
Alam mo, yung nararamdaman niya ngayon, normal lang yan kasi nga feeling niya parang itinadhana siya dun sa first boyfriend niya. Pero ang gusto kong sabihin kay Jackie, alam mo ba itong mga tinatadhanang ito ay kung siya talaga ang para sa'yo, ginawan mo na ng paraan noon pa.
Hmm. Oo.
Hindi yung you're not meant to be kasi nabuntis ka o kaya naghiwalay kayo dahil LDR. Hindi, kasi kung kayo talaga, kung gusto niyo talaga ang isa't isa, kahit nung nag-LDR kayo, di kayo naghiwalay, di ba? O kung naghiwalay kayo, naayos niyo after. But it sounds like hindi niyo talaga, you didn't work on the relationship at that moment. And if you are really feeling this strongly about him, then you wouldn't have had married your husband. Di ba?
Hmm.
So, kung kayo talaga yung tinadhana, yung mga nangyaring ito, hindi mo pababayaang mangyari, pero pinabayaan mo.
Hmm. Hmm.
Palagay ko na itong nararamdaman mo ay galing dun sa panghihinayang, dun sa kung ano yung pwede bang maging kayo. Pero tapos na eh. 10 taon na ang nakakaraan. Tapos, kung pag, parang, if you're going to play with the thought, bakit ganyan itsura mo, Stanley?
Hinahanap ko kung 10 taon na ba talaga. Hinahanap ko, eh.
10 taon na sabi niya, 10 taon.
10 na ba? Ay oo nga, 10 years na, oo.
Nakikinig ako eh.
<laughs>
'Di ba? So, if you're still playing with the thought na gusto mo siyang makasama, baka kailangan tanungin mo kung bakit. Ano yung nakikita mo sa kanya na hindi mo kayang i-let go? At ano yung nakikita mo sa kanya na hindi mo nakikita sa asawa mo? Ano yung pagkukulang ng asawa mo ngayon at bakit nag-i-entertain ka pa ng mga ganyang thoughts to be with someone else?
Mm.
Baka yun ang kailangan mong pagtuunan ng pansin. Hindi yung pag-iisip na, ay baka kami talaga ang destined. Kasi ate girl, kung yun ang iisipin mo, walang mangyayari sa'yo. Parang masasaktan mo lang yung asawa mo kasi hindi mo masasabi sa kanya kung bakit kayo nagkakaproblema ngayon o bakit kayo nagkakaganyan. Tapos pati sa sarili mo, hindi mo ma-explain kung gusto mo ba talaga to si kuya na the one who got away or nanghihinayang ka lang.
Ayun.
Yun lang po. Di ba? Hindi ako gumalaw. Nakita mo ba?
Oo nga, eh. Eh, walang gano'n, 'di naman yata bagay pagka nagpapayo ka gumaganon ka. Jackie, maraming salamat sa pinadala mo sa aming email. Ang masasabi ko lang, eh, bakit iniisip mo pa yung ex mo? Ba't hindi ka magpaka-busy sa buhay? <chuckles> I think eto, I think kaya ka nagpakasal sa iyong husband ngayon is baka na-pressure ka dahil nabuntis ka. And baka yung iniisip mo with your first boyfriend, eh, yung mga nasa honeymoon stage kayo. Dumaan din naman kayo sa honeymoon stage ni ano, eh, ni second boyfriend, eh. Kaya lang siyempre pagka lagi kayong magkasama minsan yung ano, familiarity breeds contempt. Kaya minsan na nako-compare mo siya kay first boyfriend. Mangyayari rin naman yun, eh. Nangyayari rin naman yung gano'n na ano, yung parang nagkakasawaan kayo, kailangan lang ma-miss niyo yung isa't isa. At ngayong point na 'to, nami-miss mo yung ex-boyfriend mo dahil nag-LDR kayo, siguro baka hindi kayo nagkaroon ng matinong closure and nanghihinayang ka dahil kino-compare mo bakit si first boyfriend mas galante kay husband or ano. Eh, siyempre may anak na kayo, yung gastos niyo dapat ano, inilalaan niyo sa ano, iba't ibang parte ng budget ninyo sa bahay, sa anak ninyo, sa panggatas, pagkain ninyo. Kailangan you have to ano, accept na hindi talaga kayo para sa isa't isa ni first boyfriend. Eh, kasi ganun ang ano, eh, ganun ang 'di ba sabi nga nila nasa huli yung pagsisisi. Pero sa kaso mo, hindi naman siguro. May mga dahilan kung bakit hindi kayo nagkatuluyan ng iyong first boyfriend. Una sa lahat, eh, nag-LDR kayo tapos ano naman, pareho naman mutual naman yung paghihiwalay ninyo. Kaya lang, you kept in touch. Eh, kung hindi mo hiniwalayan, nag-uusap pa rin naman kayo, eh, 'di ba? So, kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang, yung itinadhana, ganyan. 'Di ba? Yung parang nakaguhit na siguro sa mga palad ninyo and yung choices that we make din kasi, it defines kung ano yung meron natin ngayon. Okay? So sana, Jackie, acceptance ang importante para maka-move on kay first boyfriend and you focus on your relationship with your husband and with your child para naman nakakalimutan mo yung mga ganyang what if, what if pinatulan ko o kami nagkatuluyan ni first boyfriend. Okay?
Hmm.
Feels for the day, mga kalaguyo. Kung may totga ka at in a relationship ka na, acceptance ang kailangan para maka-move on ka. Talaga may mga dahilan kung bakit kayo hindi nagkatuluyan.
Mm.
Doc, minsan yung mga ganyan, nanghihinayang ka na hindi kayo nagkatuluyan ng iyong jowa, eh, may mga reasons yan, eh.
Hmm.
Mamaya, nagkatuluyan kayo ni jowa, tapos nalaman mo masama pala ugali niya, best foot forward lang pala siya nung mga first few months ninyo, di ba? Tapos, pagsisisihan mo in the end.
Mhm.
Minsan ano, eh, oh.
Alam mo anong minsan?
Minsan ganun yun, eh. Kaya ano, Doc?
Akala ko sabihin mo, minsan lang kita iibigin, eh, gano'n.
Hindi, hindi.
<chuckles>
Hindi.
<laughs> Hindi, alam mo, ang iniisip ko, hindi kasi ako naniniwala dun sa ano, eh, we had the right love at the wrong time. Bakit ba puro kanta 'tong nasa isip ko?
Hmm.
Kasi <chuckles> parang yun kasi yung sinasabi ni Jackie, 'di ba, na parang kami yung tinadhana pero nabuntis ako.
Oh.
Kami yung tinadhana pero na-LDR ako. So, yun yun, eh, we had the right love at the wrong time. I don't believe in that because if you had the right love, then you will work on the relationship for you to be together, to make it right.
Oo. Gagawan mo ng paraan, yes, correct.
Mm.
Gagawan mo ng paraan 'yan, eh.
Mm.
Oh, basahin natin yung mga komento ng ating mga kalaguyo na kanina pa comment ng comment. Eto na naman may segment tayo mamaya 'di ba, abangan niyo mga kalaguyo yung ano yung pangalan ng segment natin Doc Rica, yung mga magtatanong sila.
Itanong ang kahit ano. Ayan. <laughs>
<laughs> Yeah.
I-feel ang kahit ano, ganyan. <chuckles>
Oo, sabi ni Gail, "Buenas tardes Doc Rica and Stanley Chi."
Hmm.
Si Jack naman sabi niya, "Hi Doc Rica and Papa Stan, okey lang naman na mas malaki ang sweldo ni misis. Kaso ako lagi ang pinaglalaba, luto, hugas hugas ng plato at, linis ng bahay kasi mas malaki raw ang sweldo niya.
Hmm.
Ha, ha, ha."
Parang hindi naman dapat na rason yun na mas malaki yung sweldo mo so ikaw ang ano, dapat yung isa yung maglilinis ng bahay. Baka dapat ano pa rin, share pa rin, 'di ba? You have to divide chores and tasks and responsibilities fairly.
Baka yung lalaki walang trabaho kaya siya pinaglilinis.
Mhm. Oh, oo naman, nagpapalaki ka lang diyan ng ano, puno ng mangga, oo.
'Di ba? Oh, hindi kasi 'di ba? Oo, baka baka mamaya nagne-Netflix Netflix ka lang o naglalaro ka ng Mobile Legend, kaya ka pinaglilinis.
<clears throat>
Si Junjun, oh.
Ayan. Hmm.
Sige Doc.
Hindi, meron kasing tanong si Jackie.
Hmm.
Jackie, nag-message, sabi niya, tama daw ba na, kung para sa kanya, iwan niya si husband bago niya i-pursue si first? Ano sa tingin mo?
Alam mo, masyadong ano, eh, masyadong risky yung gagawin ni Jackie.
Hmm.
Masyadong risky yung gagawin niya. Makipaghiwalay ka sa husband mo, kailangan mag-a-annulment pa kayo, mahaba yung proseso. Kailangan siguraduhin mo muna kung talagang gusto niyo isa't isa, 'di ba? Tsaka kung talagang nagkakalabuan kayo ng mister niyo. Kasi mahirap mahirap magpa-annul, 'di ba, Doc? Hindi ka naman kaya kaagad papayagan, eh.
<chuckles> Aba, ewan ko bakit ako tinatanong mo, hindi naman ako abogado.
Oo. Eh, sa mga kliyente mo 'di ba may mga nag-a-annul-annul?
<laughs> Hindi.
Mga kliyente mo.
<chuckles> Ibang anal ata yun. <laughs>
Pa-annul ka. 'Di ba annulment mahal, eh, 'di ba, oh.
<chuckles> Mahal, mahal. Hindi, siguro Jackie, ang kailangan mong isipin talaga maigi ay kung meron pa bang pagkakataon na maayos itong relasyon mo with your husband.
Oh.
Kasi parang sinasabi mo ayaw mo na sa kanya, eh. Kailangan isipin mo, ayaw mo na ba talaga sa kanya? Ayaw mo na bang ayusin 'to? Wala na ba talaga 'tong chance, 'di ba?
Mm.
Wala na ba 'tong pagkakataon na maging parang magmahalan pa kayo in a way na hindi mo na iisipin si first? Kailangan ay pagnilay-nilayan mo ito maigi and
Ah, ano yung pagnilay-nilayan? Ano yung pag
to think about it.